Gumala na naman ang mga pagong! What's up mga truepaps? Another video na naman to. It's nandito tayo sa Paglitaw Spring Resort and tara, libutin natin yung lugar. Pagpasok nyo rito, magmumula kayo rito. Yan, papasok kayo, papunta rito. Mapapansin nyo yung mga puno, may mga ganito nakalagay. Mga info ng bawat puno, meron yan. Tulad nito, ayan. Oh. Marami yan. Then pagpasok nyo, <clears throat> basahin nyo muna rito. Yung entrance fee, mga paalala, pati yung mga bawal. I-post na lang para makita. So, paglitaw. Entrance fee, eto. Paalala, lalo na to, mahigpit pong pinagbabawal ang pagdala ng anumang inuming nakalasing. Yung mga cottages, eto. Then, eto rin. Yan. Pag alam nyo na, pasok na kayo rito. <clears throat> Pagpasok nyo rito, dito yung sa reservation. Dito kayo magtatanong ng mga cottage. Yan. Then, pagpasok nyo rito, eto yung loob. Kahit saan pwede kayo maligo, basta may tubig. Yan. Kung trip nyo rito maligo, wala namang problema yan. Tulad nila, oh. Yan. Naliligo sila dyan. Then, libutin natin yung buong lugar. Pagpasok nyo rito, itong cottage na yan, nagwo-worth yan ng 1,800. Kasya yan, mga 15, 12. As per nung nagpa-reserve kami kanina. Tapos ito yung CR dito. Pag naligo kayo, dito kayo pupunta syempre. Pero yung ano na to, CR na to, puro she yung nakalagay. Ibig sabihin, puro babae lang. Then 10 minutes lang yung allowed ng paliligo. Yung tagal. Meron dito, possible dressing room to. Wala naman kasing shower, then wala ring inidoro, kaya possible bihisan lang to. Pwede rin naman kayo mag-ano doon, mag-CR, banlaw dito na rin. Yan o, may inidoro naman yan. Ayun. <clears throat> Then ito yung isa sa mga pool dito. Mababaw lang naman yung mga pool. Then natural spring yung tubig talaga. Ang lamig. Nga pala, yung tubig dito 150, 50 yung deposit. 50 pesos yung tubig, 150 yung deposit. Dito kayo bibili. May mga tindahan din dito. Yeah. Pwede kayo magpasaing or ano, bumili ng kung anong gusto nyo. <clears throat> Grilling station, ito. Free of use. May lavatory rin tayo dyan. <clears throat> Ito yung table namin. Magkano yung table? Yan, 300 pesos yung ano namin. Yung table na to, can't afford yung ano eh, mahal eh. <laughs> Then yan. Yan yung mga kasama natin.
Libutin natin yung buong lugar. Ayan. Maliit lang tong lugar na to. Then mapuno siya kaya ang lamig, ang sarap. Yan, 360 view tayo dito. Tara. Daan tayo dito. Paglitaw Spring Resort. Then banda rito sa kaliwa, may mga CR ulit. Karamihan ng CR para sa babae, puro she. She, she, ito yung he. Panlalaki, itong dalawa lang na to. Sa buong lugar na to, dalawa lang yung panlalaki. Diskarte na lang kung iihi o ano. O, so ito yung likod. Wala namang importante nga ano na. Basura na lang. Tapos ito yung mga ano, pwede pa ma-recycle. Ito yung mga cottage dito. Ito, nagwo-worth yan 1.8. Yung mga malalaki. May grilling station din dito. Then, yan, ang dami rin bata rito. Mabababaw lang naman yung mga ano rito. Yung pool. Hindi siya talaga swimming pool na katulad ng mga naka-tiles. Ano lang siya. Ito, tulad yan. Oh. Then natural talaga yung dumadaan dito. Galing talaga sa bundok. Sarap. Ah, puro mga bata. Oh. Yan, libutin natin. Yan yung pinakadulo na ng resort na to. Yung may yero na yan, wala nang tagusan yan. Then, dito nanggagaling yung mga tubig. Kaya, ito yung point of view rito sa location na to. Malamig yung tubig, then malinis. Masarap sa balat. Na-try ko na kanina.
Ano, may nakabidyo na.
Dadaan tayo dito. Then ito pa yung isang source ng tubig dito. Dito nanggagaling. Yan.
Yan yung buong paligid ng lugar na to. So, yun lang. Nalibot na natin yung lugar. Maliit lang naman to. Then, ang masasabi ko, okay to. Medyo yung daanan lang papunta rito ang hindi maganda. Kasi rough road talaga. Parang matatalim yung mga graba na nakaano sa daanan. Ito yung pinakagitna ng location na to. Masasabi kong pinakagitna. Etong location na to. 360 view tayo. Kaway, little bossing. Okay, hanggang dito na lang muna. Cut na muna. Pa.